Kita nyo naman. You know. Hi guys, welcome back again to my vlog. So for this video nga, pupunta tayo sa isang unlimited Pinoy food kainan dito sa area malapit sa amin.
Nagkataon
Nga ito, mag alas dos na, hindi pa ako kumakain kaya nakita ko doon sa may page nila ay nagsiserve sila ng unlimited Pinoy food. Sobrang lapit nga lang talaga ng Pinoy store na to kaya ito nakabike lang tayo papunta doon.
Foods.
Timing nga pagpunta natin kasi hindi mainit, medyo malamig ang panahon at makulimlim. Ilang kanto nga lang talaga ang pagitan kaya medyo gutom na rin ako kaya binilasan ko na rin ang pedal.
Lim.
Nakita ko sin nung nakaraang araw yung menu nila sa Facebook na sabi ko napakasarap nitong kainin, lalo-lalo na matagal na rin ako di nakakain ng mga ganito. Kung pala pupunta kayo dito, ito ang palatandaan ninyo.
Ito. Sa
Crossing dito makikita mo ang Maruetsu at sa tapat naman niya ang Wellshot, isa pang drugstore.
at store.
Pagitan niya ng Wellshot, isa pang drugstore, nandun yung kanto na papasukan mo. Yun yung huling kanto na papasukan mo papunta sa may Wistek Sari-Sari Store.
Store.
Ito tinutumbok kayo ng camera, ito yung mismong kanto na papasok doon. Kaya naman kapag nagbabalak ka na pumasok dito or pumunta dito para bumili ng mga Pinoy foods, ito ang dalawang palatandaan mo.
Doon.
Ang kanto sa pagitan ng Wellshot, isa pang drugstore.
Mo.
Ilang metro lang din ang layo pagpasok mo dun sa kanto.
Store.
Makikita mo itong binabaybay ko, didiretsuhin mo lang ito papunta sa store. Kung nahirapan ka naman din, pwede ka naman mag-Google, check mo lang ang Wistek Sari-Sari Store.
Store.
Diretsuhin mo lang tong kanto na to hanggang sa makita mo yung Philippine flag, makikita mo sa pinakaharap ng kanilang bahay. May bubungad sa'yo na stand ng Philippine flag.
May flag.
Ang kagandahan nga lang kapag pupunta ka dito ay may space ang kanilang harap ng bahay kaya pwede ka mag-parking.
King.
Kulay itim at kulay pula yung palatandaan ng kanilang building. Sa labas ay merong Philippine flag tapos meron siyang kambang o pinaka-signboard sa pinakataas.
Ding.
Pag ibang pinto ang kanilang sari-sari store at kainan.
As.
Si ano? Si Lipo Lipo.
Hello, te.
Hello.
Pagpasok nga sa kanyang kainan ito, may mga Filipino na ako nabutan. Sabi sa akin ni ate na late na raw ako kasi kanina raw ay napakarami talaga mga tao.
Sad.
Ito yung menu niya ngayon.
Ito.
Meron siyang sinigang na manok, lechon paksiw na manok, grabe nakakatawa naman. At meron din siyang palabok. At itong napakasarap na embutido. Bukod doon meron siyang minatamis na saging na papartneran mo ng gatas.
Tas.
Napaka-cool nga ng kanyang kainan, yung vibes niya ay para lang din nasa Pilipinas. Nabutan ko yung dalawa nating kababayan na kumakain na rin dito ng lunch. At ako una ko nilantakan ng kanilang embutido.
Tinam.
Samahan ko na rin ang palabok at lechon paksiw na manok. Madalas si mama na nagluluto ng Pinoy foods, pero kapag ganito, maalala mo talaga para ka lang nakikipiyesta o nakikipag-birthday. Sa lahat ng mga hinanda ni ate, itong pinaka-paborito ko. The best yung lasa ng kanyang embutido. Tama-tama yung timpla, the best yung lasa, sumabay pa yung aroma ng bell pepper. Katapos nito, taste test muna natin ang kanilang palabok. Para lang din talaga nasa Pilipinas, alam mo yung vibes na nakikipag-birthday ka tapos kumakain ka ng ganito. Pagkatapos ng palabok, ito tirahin muna natin ang lechon paksiw na manok. First time ko pa nga lang to kasi kadalasan lechon talaga na baboy. Pero the best na lalo-lalo na sa mga hindi kumakain ng baboy. At habang kumakain ako, nag-serve si ate sa akin ng drinks. At syempre, alam na kapag Pilipino yung nagkasama-sama, naku, tawanan at kwentuhan panigurado yan. Bago nga makapasok sa pinakatindahan, ito yung bubungad sa'yo. Welcome to Wistek Tambayan. Kitang-kita mo dito yung mga Pinoy drinks katulad ng mga soft drinks at ito mga inumin at alak.
La.
Nagsiserve din sila ng kakigori. At syempre paborito ng mga Pilipino na halo-halo.
Ari.
At ito naman yung mga pagkain na siniserve nila kapag sila ay nagpapa-unlimited. Lechon manok, sinigang, palabok, embutido, minatamis na saging at syempre di mawawala ang kanilang pamerienda.
Ted.
At bukod sa kanilang merienda, meron pa silang bowl silog. O diba? Yung vibes talaga niya para nasa Pilipinas ka lang. At pagpasok mo mismo, ito yung tatambad sa'yo.
At.
Pagkatapos mo kumain nito, nagminatamis muna ako. At nung pag-ubos ko nito, ito pumunta muna ako sa kanyang sari-sari store.
Store.
Bumili nga ako ng pancit canton at matagal ko na itong di nakakain.
In.
Sinabayan ko na rin ang pulboro ng Goldilocks. At bago matapos ang video na to, shoutout muna kila Ate Okada Christina, Lila Tsunoda, Christina Tachihara at si Ito Marites. At sa gustong bumili, panoorin niyo si ate.
Hello mga kababayan! Konnichiwa! Bili po kayo sa aming store. Kung sino yung gustong mamili, na gusto mamili, padala po kayo sa Soka Inari. Gusto mag-order ng online, P M nyo lang po kami sa Y six Sari Sari Store, sa Omiya Y six Sari Sari Store, or sa TikTok, Y six Sari Sari din nakalagay po sa TikTok. Nag-ship din po kami all around ng Japan, lahat po.